Kuya, nung nasunog, yung ano, nagsimula na yung apoy, saan kayo dumaan? Kasi makitid yung mga daanan doon.
Ay, tumakbo ako doon, papunta ako sa ano, dagat para ligtas kami.
So sa dagat lahat, may daanan pala doon sa likod.
Oo, sa likod kasi malayo pa man yung sunog. Doon pumunta ko sa anak ko kasi eh, ligtas ko yung apo ko.
Oo.
Mga bata doon na kami sa ano, pati mga gamit ng bata ko wala nadala. Nadala ko lang gatas, termos, saka ba, damit, wala nga short, puro lang damit.
Mm. Oo.
Wala.
Nako, yung mga pera niyong tinago, hindi niyo din na ano, tangay lahat.
Ay, tangay.
Hello, hello mga Bebe Loves! Kadidi house? Oo. Uy.
Ah, dihirani ani didi nagkikino.
Ah, pero wari ma ano ma ma maumay.
Ay kay natupok kay ato dito balay.
Ano tupok din. Yung friend ko po.
Yung friend mo din.
Oh, friend ko din.
Opo.
Nasunog tapos
So may anak, may apo daw siya. Apo ba?
Ako numangkon.
Anak. Oo.
ah, dili nag nag kuan, uy.
Oo, ato dito ang balay hadulo.
Oo.
As in tupok tanan.
Tupok, tupok.
Ato hiraya na kanda kapitan.
Oo. So sin saan sila matutulog ngayon?
Waray pa ambot lahin iniyan.
Oo. Yung iba kasi sa sports center daw.
Hmm, ana akong katod ng dati.
So doon banda? Doon sa oo.
Adto pa, ito pa, adto pa.
Oh, so nandito kami para syempre para makaano kami ng tulong. Oo.
Dako itong day nga buli.
Oo. Yung Calbayog uh, Samar Vloggers, mag-aano kami, mag-iipon kami ng mga damit para maibigay din. Sige.
Salamat ga, thank you.
Oh, thank you, thank you. Bye-bye. Kanta Kapitan, okay. Hi, good afternoon. Okay lang kamo, didi?
Okay la gyapon.
Oo. Good afternoon. So si Kapitan, hi si Kapitan.
Si Kapitan.
Oo, hi Kap.
Hello, Kap.
<laughs> Oo. Kamo po ang, ang, ang members ng Calbayog Samar Vloggers, adi kami para luwat kami makabulig sa mga nasunugan didi, no?
Mm. Oo, sige.
Gano?
Bali an totally good nga naug naugtang good.
Exact, sir. Households.
twenty-seven an naugtang.
Ha?
Ano ugtang?
Naugtang good iton siya. Upat an partially damaged.
Okay. May da upat na partially damaged, guys, at may da din twenty-seven na totally burned talaga siya, sunog na sunog. So yan, nakahampang naton si Kapitan Kapitan Matias ng Barangay Capoocan.
Opo, opo.
Yes, Kapitan Matias.
Kasama natin si Ma'am Nati Biliran na kung diin. Ginko-cover namon ini nasunog para man maabot sa gobyerno ngan sa mga tao na karuyag bumulig sini nga sitwasyon niya na kay grabe good man.
Yes, true.
Waray sila nakuha na maski usa na gamit.
Mm. So ayan.
Okay.
So maaram na kita no kung piraan talaga na na ana
Ugtang ah, na
Okay.
ugtang pati an
biktima.
Overall, kasama uban an, an totally burned ngan an, an partially damaged is may da thirty-one households.
Opo, thirty-one po.
Okay, sige.
Okay. So kap ini yan na nga adi didi nga mga tawo.
Okay.
Ay siya po ini siya mga biktima sa sunog.
Asya. Oh, ang mga biktima sa sunog.
Opo.
Ayan. Sa iton talaga nga as in totally damage talaga
Kasi mm, yung patiro kasi
Ayun, oo.
ano naugtang.
sir ay tumawag sa akon si Mayor nga maghatag siya grocery anay.
Okay. Mm-mm.
Ah, okay.
Temporary.
Sige.
Okay.
Mm.
So maghatag, nagpromise na si Mayor na maghatag sa grocery, pero may da pa itong mga pahabol possible ngan an iba pa na mga public servant is mabulig pa iton sa iyo.
Oo. Mayda. Mayda pa.
Yes.
Mm.
Yana kap, nawaray balay ini na mga tao yana na, na biktima sa sunog, diin man sira na ukoy.
Saya na ang iba, may mga paryente man din ni, Tapos an waray gud talaga, bumili kami na pagi pero may naman kami kakadtuan nga temporary sa sports center.
Okay.
Oo.
Sports center. Okay.
Kaso la kay diri man gud itong dida may permi sira kay gagamiton man gud.
Oo.
Dikit nasabot sa schedule.
Gagamiton liwat. Kung an ko covered court, covered court or evacuation center, may dakit?
Ah, eskwelahan po, magsasarit pa po kami.
Okay.
Mm. Eh,
Magsasarit.
Kon oh.
Oo.
paano kay may mga klase, di ba?
May klase liwat.
Oh, pero okay man iton pag halimbawa mga sports nga may mga kalamidad, tugot man iton sira.
Ah, okay, okay. Mm.
Madala makaturugan sa gabi,
Oo.
Oo, opo, opo.
importante talaga.
Oo.
Yes.
O Kap, an amon pakiana Kap, diin ini nagtikang kay ano man nasunog ini an barang ang Purok Uno.
Ah, bali po sa akon pagpakiana kanina sa mga hiripik.
Oo.
Tikang po ini sa kuan katol.
Ah, katol.
Sa Katol.
Oo.
Mm.
Okay.
Oo. Naghirap kasi ini nga sa nga tao, then iton nga katol adalat sa iya kwarto. Siguro sa akon pagsabot nga may kama, may nawat siya nabanyakan taplak ba ulunan, nahingat siya sa mga katol,
Mm.
Mm.
mao nag
Mhm.
Naglarab
la, oh, naglara,
Naglarab.
talaga, no?
oo.
Oo.
Tapos made of light materials din, no? Madali an sunog an oo.
Madali ano, tungod sa hangin kasi sir.
Sa hangin liwat.
Oo.
Oo, kay mahagkot ini nga panahon niya na eh.
Mm. Nag-amihan kasi siya, so an kalayo dumalagan ti pakadi mo mga light material la din sa amon.
Mm. Sa imo tansya Kap, mga nano na oras nag-start ang sunog?
Ah, balis na namon pagtansya pagmata namon na sa mga alas kwatro sa nagahon.
De, alas kwatro san kaagahon din natapos ang sunog na naapula na na
Mga kuan na siguro six pasado, alas sais pasado na.
Alas sais pasado.
sais na san aga, no?
Mm.
Oo.
Aga na talaga.
Tatlong bombero daw kap an kumadididi.
Mm, mm, mm.
So nakurian ang mga bum- ano-ano
Pa medyo
Bombero.
pagsulod kay makita ang mga ano eh
Mm.
mm, kalsada pero bumulig man gud din ang mga residente, nag-guide man
agiana kalsada.
Mm.
Ah, okay, okay.
sa ira. Mao iton nga pero apisar nga makurang kamutangan, pasalamat gihapon kami.
Oo, maupay. Nahimo gihapon ano?
Oo. Tungod la sir, ma'am, ini nga kami diyan na didi, adiyan mga biktima naton sa sunog.
Mm, sige, ikaw Kap. Mm. Mm. Oo.
Mm.
Sadton may mga mag-upay ang kasing-kasing nga ngaro kami bulig nga matagan sira in taon bisan ano la nga mga bado
Mm.
Mm.
gamit pagkaon nira kasi talaga kadamo san waray gud na purot, ubos gud tanan nira gamit an ira kwarta nga da sa ira tinago nira wara gud nahibilin.
Od. Mm.
Bali twenty-seven gud ini sira nga balay.
Okay. Ini Kap na data naton an partially damaged o na partially burned talaga na twenty-seven households ngan upat na kanan partially.
Partially. Mm.
Sa tansya niyo pira ini ka population, pira ini ka bugos nga tawo ini na thirty-one na pamilya.
Bali thirty-five po. Ter- ah, mga tao, thirty-five po nga pamilya.
Okay, may da sila.
Ah, thirty-five nga pa-
Okay.
Pamilya.
pamilya.
Oo.
Oo.
Mm.
Sa kada pamilya pira ang sulod mga sudsiton kung aton totalon ang biktima na kuntaan kabugusan.
Win, may dito na kitwin.
May data ka mo. Sa tansya niyo mga pira ang dapat buligan sa iyo la tansya kay partial pa man. Ah yes, individual.
Mga see?
Mga two hundred, no.
two hundred.
So, uh, Kap,
Mm.
Grabe oh.
halimbawa, makalikom kami sa mga ano, ikakain na may kakadinala namon sa
Oo.
Ah, diri
iyo.
Ikuha na.
ma'am, mas maupay kung tasin nadalat sir paghatag niyo.
Ah, okay.
Okay.
Para may baroan gud nira kung pera gud talagang pwede may ngada sa ira.
Oo.
Oo.
Kung may mahatag yan na, Kap, na foods or mga dugnit sa amon, sa amon sa Samar Calbayog Vloggers,
Kay, oo.
Mm.
pwede man diin namon idiretso didi sa or sa court diin an, an
Mas saya na kasi kay medyo busy pa sir, di ko aning pakadi. Pero kung sa niyang kulop, pwede na kita sa barangay hall.
pakadi. Oo. Mm, Okay, sige, sige.
Ah, sa barangay hall.
Opo.
Oo.
Okay, pwede na lang naman didto kay para
Oo. Oo.
Mm.
kamo, Kap, an mag-distribute liwat san
Sige, wala problema sir.
Oo.
ano ano kay kuan kay para na nga tanan siguro makaka-avail.
Alalay kami.
Oo.
Maka-avail, oo.
Kay makurilat kun usa lang nga kuan. At least sira, Kap, didi makaka-manage sira sa nira sa
Tama. Mm.
Okay po.
barangay hall.
Okay, okay.
Ma'am, salamat ma'am.
Sige po. Thank you ha.
Salamat, Kap.
Sir,
Thank you.
Thank you, Kap ha.
salamat, salamat.
Maraming salamat po.
Mag-interview kita na.
Thank you.